15% commission na lang po sa JoyRide MC Taxi. Yes po, opo, totoo po yan. Kung ikaw po ay masipag. Ayan. So kung ikaw po ay naka 400 plus completed trips MC Taxi booking sa loob ng isang buwan, ang magiging commission mo na lang po ay 15% commission. At ang tawag sa iyo ay tagapagmana. <laughs> Ayan. At kung ikaw naman ay naka 300 to 399 completed trips MC Taxi booking sa loob po ng isang buwan, ang magiging commission mo na lang po ay 16% commission. So ang tawag naman sa iyo ay legend. Okay? So napakagandang pakinggan, di ba? At napakababa po ng commission ninyo. At kung ikaw naman po ay naka 150 to 299 completed trips sa loob ng isang buwan, ang magiging commission mo na lang po ay 18% commission. So ang tawag po sa iyo ay master. Yes, master! Ayan. So napakababa na po ng commission, di ba? At kung ikaw naman po ay naka 149 pababa, completed trips, MC Taxi booking, so still ang magiging commission mo pa rin po ay 20%. Okay? So hindi po tayo magtataas. Okay? So ang tawag sa iyo ay kasundo. Ayan. So sundo, master, legend, at tagapagmana. So tagapagmana po yung pinakamataas. Sa lahat naman po ng mga kasundo natin na 149 pababa na completed MC Taxi rides sa loob ng isang buwan. So naintindihan po natin yan dahil halos po karamihan dyan ay mga part-time bikers. Okay? So hindi po natin sila matatawag na tamad kung bakit ganun lang kababa ang nahihit nilang rides. Alam niyo po kung bakit? Kasi nga may mga trabaho sila, di ba? Kaya ang tawag nga dapat dyan masisipag kasi hindi naman maghahanap yan ng extra income kung tamad yan dahil meron na sila mga trabaho. Kaya saludo po ako sa inyo lahat, sa lahat ng mga part-time biker na JoyRide MC Taxi biker. Dahil alam naman namin na karamihan dyan ay may mga trabaho at nagsa-sideline po. So hindi po yan matatawag na tamad. Kaya saludo po ako sa inyo at lalong-lalo na, saludo-saludo po ako sa lahat ng mga masisipag natin mga Joyride biker. Ingat po kayo palagi.